Hi guys! Ito nga pala yung Cafe Nerissa sa may Marikina. So ayan, video-video muna ako habang hinihintay yung order namin na pagkain. Nagutom kasi ako kakahanap ng venue. Tapos diba nakita niyo kanina yung strawberry frap and yung tiramisu iced? Habang nagtitingin kami sa menu nila, sabi ko, ala, ang mahal, parang Starbucks na. So ayan nga siya, makikita nyo. Grabe nung natikman ko, ang sarap. Ang sarap parehas, nagustuhan ko. Siyempre pati si James. <laughs> Sabi ko, order ka ng tiramisu, tikman ko. Tapos order ko yung strawberry kung masarap. Tapos, besh, ang sarap niya. Nila pala, parehas. Tapos, ayun na nga, yung beef tapa order ni James and masarap din daw siya. Yung pork thigh, ang sarap. Order ko din siya. Dalawa yung pork doon. Malaki. Marami yung servings. Tapos, ang lambot ng pork. Ang lambot din ng beef tapa. So, overall, worth it naman pala yung mga presyo nila. Highly recommended.